Asawang mapanlinlang na iniwan ako noong ako'y nasa ospital ngayon ay humihingi ng kapatawaran matapos ang labindalawa mahabang taon. Mapanlinlang na asawa, unang bahagi, kamusta? Ako si Jason M. Ako ay apatnapu't pito taong gulang at nais kong ibahagi ang isang karanasan sa aking buhay upang makakuha ng ilang payo. Ito ay nangyari labindalawa taon na ang nakakaraan noong kasal pa ako kay Susan, ang aking unang asawa. Kami ay kasal ng pito taon at may dalawang anak, sina Laura at Lucas, na nooy lima at tatlo taong gulang. Namumuhay kami ng normal hanggang sa isang kapuspalad na araw na nagbago ang lahat. Isang umaga, habang nagmamaneho ako papunta sa trabaho, isang mabilis na sasakyan ang bumangga sa aking kotse. Ang sunod kong naalala ay nagising ako sa isang kama ng ospital, balot ng mga benda at plaster. Sinabi sa akin ng nurse na nagising ako pagkatapos ng dalawang araw na nasa koma. Pinagpapasalamat ko ang doktor sa pagsagip sa aking buhay, ngunit hindi ko alam ang unos na darating. Isang linggo pagkatapos ng aking gamutan, sinabi ng doktor na paralisado ang ibabang bahagi ng aking katawan at malamang na hindi na ako makakalakad muli. Wasak na wasak ako. Si Susan ay napaiyak sa balitang ito, halatang mahirap para sa kanya dahil kailangan niyang alagaan ang bahay at ang mga bata ng mag-isa. Bumagsak ako sa malalim na depresyon, hindi matanggap ang aking buhay sa isang wheelchair. Ginugol ko ang aking mga araw sa pagtingin sa walang laman na pader ng aking kwarto sa ospital, sinumpa ang pagbagsak ng aking buhay. Natakot ako na hindi ko na muling makakalaro ng soccer, kasama ang aking mga anak, makakasayaw kasama ang aking asawa, at magiging malaya muli. Para lalo pang maging malungkot, tumigil si Susan sa pagbisita sa akin. Sa mga unang araw, dinadala niya ang mga bata ng tatlong beses sa isang linggo, at ang mga sandaling iyon lang ang pinanghahawakan ko. Ngunit sa paglipas ng panahon, dumalang na ang kanyang pagdalaw. Nakiusap ako sa kanya na dalhin ang mga bata, ngunit sinasabi niya na ayaw nila akong makita ng madalas. Nawalan ako ng pag-asa. Isang araw, inabot niya sa akin ang mga papel ng diborsyo at sinabi na hindi niya kayang gugulin ang buhay niya kasama ang isang may kapansanan. Bata at kaakit-akit pa ako, sabi niya. Narapat akong magkaroon ng normal na lalaki. Alam kong maaaring mangyari ito, ngunit hindi ko inaasahan na ganito kaaga. Isang buwan pagkatapos ng aking aksidente, sinabi ng ilang kaibigan na nakita nila si Susan na naglalakad ng magkahawak kamay kasama ang isang lalaki na nasa limampu na. Ang iba ay nagsasabing may relasyon na siya bago pa ang aksidente, at ang iba naman ay nagsasabing ang kanyang desperasyon ang nagtulak sa kanya sa isang matabang, matandang mayaman. Hindi pa man lumilipas ang dalawang buwan mula sa aking aksidente, wala pa akong discharge at hawak ko na ang mga papel ng diborsyo. Wasak ako, walang kita o ipon pagkatapos bayaran ang mga gastusin sa bahay at edukasyon ng mga bata.
Sa kabutihang palad, may insurance ako na sumasakop sa bahagi ng aking gastusin sa ospital, ngunit kinailangan kong i-liquidate ang aking ipon para sa natitirang gastos. Sa huli, wala akong natira. Pagkatapos ng aking discharge, lumipat ako sa bahay ng aking mga magulang. Ako ay tatlumpu't lima, diborsyado, walang kita at umaasa sa aking matandang ina, parehong pisikal at pinansyal. Ang aking ina ay isang florist at may maliit na tindahan sa mga suburb. Sa kanyang kita at pensyon, hirap siyang maitaguyod ang sarili. Sa limitadong mga mapagkukunan, inalok niya ako ng kanyang suporta. Ikalawang bahagi, hindi nagtagal pagkatapos kong ma-discharge, bumisita ako sa aking mga anak. Nang dumating ako sa aking bahay, ito ay nakasara. Sinabi ng mga kapitbahay na si Susan ay lumipat sa bahay ng kanyang kasintahan kasama ang mga bata. Ayon sa aking mga kapitbahay, ang kasintahan ni Susan ay isang matabang, matandang lalaki na tatlong beses nang diborsyado, ngunit napakayaman at walang anak. Ang ilan ay tinatawag pa siyang gold digger dahil sa pakikipagrelasyon sa isang matandang mayaman. Nakuha ko ang address ng kanyang kasintahan at pumunta sa kanilang bahay. Nang makarating ako, hindi ako pinayagang makita ni Susan ang aking mga anak, sinasabing nasanay na sila sa bagong daddy, at ang aking biglaang pagdating ay makakagulo sa kanila. Binalaan pa niya ako ng restraining order kung magpipilit akong makita sila. Wala akong pera para kumuha ng abogado, kaya umatras ako. Hindi pa man lumilipas ang anim na buwan mula sa aking aksidente, at ilang buwan pagkatapos ng aming diborsyo, nakatira na si Susan sa ibang lalaki. Naramdaman kong nasusuklam ako at tinanong siya kung paano niya ako magagawang iwanan at magpatuloy ng ganito kabilis. Nakiusap ako na bigyan niya ako ng isang pagkakataon upang patunayan ang aking kahalagahan, ngunit minaliit niya ako, tinawag akong pabigat sa kanyang buhay. Nang tanungin ko siya kung niloko niya ako bago ang diborsyo, sinabi niya na hindi ko iyon negosyo at huwag na huwag ko nang ipakita ang pangit kong mukha sa kanya muli. Umalis ako sa lugar na may luha sa mga mata, pakiramdam na pinahiya. Umiyak ako na parang isang limang taong gulang sa harap ng aking ina, na nag-aliw sa akin, at pinasigla akong kunin muli ang kontrol sa aking buhay. Walang alam kung saan magsisimula, sumali ako sa aking ina sa kanyang tindahan, tinutulungan siyang gumawa ng mga bouquet, maglingkod sa mga customer, at linisin ang tindahan. Di nagtagal napansin ko na may malaking potensyal ang negosyo para lumago, ngunit masyado nang mahina ang aking ina para magawa ito ng mag-isa. Tinawagan ko ang aking mga dating kontak upang makakuha ng mga kontrata sa mga kumpanya ng event management para mag-supply ng mga bulaklak sa mga events. Unti-unti akong bumuo ng isang team at nagsimulang kumuha ng mga kontrata para sa pagdedekorasyon ng mga venues, at sa huli ay naglunsad ng sarili kong kumpanya ng event management. Tumagal ng labindalawa mahahabang taon upang muling itayo ang aking buhay. Suportado at pinasigla ako ng aking ina sa buong panahong iyon. Isang taon pagkatapos ng aking aksidente, nalaman kong lilipat si Susan, kasama ang aking mga anak at ang kanyang kasintahan palabas ng lungsod.
Nagmamadali akong pumunta sa kanilang bahay upang makita ang aking mga anak, ngunit sila ay umalis na nang makarating ako. Bago yon, sinubukan kong makipag-ugnayan sa kanila ng maraming beses, ngunit palaging iniinsulto at pinalalayas ako ni Susan. May buong kustodya si Susan sa mga bata at maaaring magdesisyon ng lahat para sa kanila. Dahil sa aking pisikal at pinansyal na kakulangan, hindi ko kayang ipaglaban ang joint custody o ang restraining order. Ikatlong bahagi, sa wakas, isang taon na ang nakalipas, nag-file ako ng petisyon para sa joint custody. Naghintay akong mag-stabilize ang aking negosyo. Nakakuha ako ng labinlima araw upang mabisita ako ng aking mga anak. Darating sila sa susunod na linggo sa aking bahay. Kahit na ginawa ni Susan ang lahat upang tutulan ang aking petisyon sa korte, kumuha ako ng mahusay na abogado na maayos na nagpresenta ng aking kaso at nakuha ko ang labinlima araw. Bukod pa rito, mga teenager na ang aking mga anak ngayon at tinanong sila kung gusto nilang makita ako, na kanilang sinagot ng oo. Alam kong hindi ko kayang bawiin ang huling labindalawa taon, ngunit nais kong maglaan ng kalidad na oras sa kanila. Habang papalapit ang oras, mas lalo akong kinakabahan at nasasabik. Sila ay labimpito at labinlima taong gulang na ngayon. Alam kong ang mga teenager ay maaaring maging mahirap. Umaasa akong hindi sila magiging masyadong matigas sa akin. Hindi ko alam kung anong kwento ang sinabi ni Susan sa kanila sa nakalipas na labindalawa taon, o kung dapat ko bang sabihin sa kanila ang katotohanan tungkol sa kanilang ina. Mayroon ba kayong mga mungkahi kung paano ko sila dapat lapitan? Ako ay sobrang kinakabahan at nasasabik. Update isa, kamusta sa lahat, may update ako. May dalawang mahalagang impormasyon akong hindi na isama sa aking orihinal na post una, tungkol sa aking kasalukuyang asawa na si Emmy. Oo, nagpakasal ako muli sa isang kamanghamanghang babae limang taon na ang nakakalipas. Si Emmy ay isang interior designer at nakilala ko siya sa isang event kung saan siya ang nagdidisenyo ng wedding venue at kami ang nagsusupply ng mga bulaklak. Sa panahong iyon, hindi ko pa nasisimulan ang sarili kong kumpanya. Hindi ito love at first sight, ngunit magaan ang aming loob sa isa't isa. Patuloy kaming nagkikita sa mga ganitong event sa mga susunod na buwan at naging magkaibigan. Siya ay isang single mom ng isang tatlong taong gulang na anak na babae. Ang ideya ng pagsisimula ng event management company ay kanya, dahil nagtrabaho siya sa isa sa mga kumpanyang iyon ng maraming taon at may mga kontak at kaalaman sa negosyo. Kami ay nagsanib puwersa upang ilunsad ang negosyo. Nag-date kami ng isang taon bago magpakasal. Ngayon ay namumuhay kami bilang isang masayang pamilya na may apat na miyembro, Emmy, ang kanyang anak na si Mia, ang aking ina at ako. Natutuwa ang kanyang anak na magkaroon ng lola, at ganun din ang aking ina. Ang pangalawang impormasyon ay tungkol sa kompensasyon sa aksidente. Nabundol ako ng isang mabilis na truck, kaya ideal na ako ay makakatanggap ng kompensasyon mula sa logistics company na nagmamay-ari ng truck.
Ngunit sa panahong iyon, nakalusot ang kumpanya na hindi nagbabayad ng kahit ano sa pamamagitan ng pagmamanipula ng mga detalye tungkol sa aksidente at pagdidiin ng sisi sa akin. Hindi ako makakuha ng mahusay na abogado noon, kaya hindi ako nakatanggap ng kahit ano. Matapos kong pakasalan si Emmy, iminungkahi niyang buksan muli ang kaso dahil kaya naming kumuha ng angkop na abogado. Ang kaso ay nasa korte pa, ngunit binigyan kami ng aming abogado ng positibong hudyat na ang hatol ay papabor sa amin. Balik sa aking kwento, tulad ng nabanggit ko sa aking orihinal na post, tatlong buwan na ang nakakalipas nang mabisita ako ng aking mga anak pagkatapos ng labindalawa taon ng diborsyo. Ako ay nasasabik at kinakabahan, ngunit pinalma at sinuportahan ako ni Amy sa buong oras. Sinundo ko sila sa paliparan. Si Laura, ang panganay, ay labinlima taong gulang na ngayon at si Lucas, ang bunso, ay labintatlo taong gulang na. Sila ay naging magaganda at guwapong mga teenager. Matapos ang unang pagbati, wala na kaming napag-usapan. Ito ay nakakapangilabot para sa aming tatlo habang papunta kami mula sa paliparan patungo sa bahay. Sinubukan kong basagin ang yelo sa pamamagitan ng pagtatanong tungkol sa kanilang buhay sa paaralan at sa kanilang lungsod. Sinadyang iwasan ko ang pag-uusap tungkol sa kanilang ina, at hindi rin nila siya binanggit. Ang mga bata ay hindi pangkaraniwang tahimik o marahil naghahanap ng pagkakataong isuot ang kanilang mga earphones, tulad ng karamihan sa mga teenager. Pagdating namin sa bahay, sinalubong sila ni Amy. Ang mga bata ay mukhang nagulat na parang hindi nila ito inaasahan. Hindi ko alam kung bakit nagulat sila kay Amy, kung ang kanilang ina ay maaaring makipamuhay sa ibang lalaki ilang buwan pagkatapos ng aming diborsyo, bakit hindi ako maaaring magpakasal muli? Inihanda ni Amy ang guest room para sa mga bata. Kumain kami ng tanghalian ng sabay-sabay at ipinakita ni Amy ang itinerary ng bakasyon na pinlano namin para sa pamilya. Tumugon sila ng neutral, hindi masyadong masaya, ngunit hindi rin masama. Naguguluhan kami ni Amy sa kanilang reaksyon. Nagsara sila ng kanilang kwarto at di nagtagal, tumawag si Susan na inaakusahan akong linlangin ang aming mga anak. Sinabi niyang dinala ko sila sa aking bahay upang manipulahin sila. Naramdaman kong nalilito ako sa kanyang pag-uugali at binaba ang tawag, ngunit patuloy siyang tumawag. Nagpasya akong harapin ang mga bata tungkol sa issue. Matapos ang paunang pag-aatubili, nagsalita sila. Galit sila sa akin dahil sinabi sa kanila na iniwan ko sila. Hinugasan ni Susan ang kanilang utak sa pamamagitan ng kasinungalingan at pandaraya. Ibinunyag ko sa kanila ang katotohanan na ang kanilang ina ay agad na lumipat sa ibang lalaki sa sandaling magkaroon siya ng pagkakataon. Naaalala nila ang mga pangyayaring iyon kahit sila ay mga bata pa noon. Ikinuwento ko kung paano nawala si Susan, kasama sila, at kung paano niya ako tinakot at pinalayas tuwing sinusubukan kong makipag-ugnayan sa kanila. Ipinakita ko sa kanila ang restraining order at lahat ng aking mga hiling na tinanggihan na makita sila. Umiiyak sila at pinagsisihan ang paniniwala sa mga kasinungalingan ng kanilang ina sa lahat ng mga taong iyon. Inamin ng aking bunsong anak na si Lucas na minsan sinubukan niyang kontakin ako sa social media, ngunit nahuli siya ni Susan.
Emotional na minanipula siya at pinangako sa kanya na hindi na niya ako muling kukontakin. Inamin din nila na pinapagalitan sila ng kasintahan ni Susan. Sina Susan at ang mga bata ay hindi tinatrato ng maayos sa mga pagtitipon ng pamilya dahil hindi sila kasal. Hindi kailanman naging isang ama ang lalaki para sa kanila. Nadurog ang puso ko nang malaman ko ang paghihirap ng aking mga anak. Matapos mailahad ang buong katotohanan, nagyakapan kami at umiyak ng sabay-sabay. Nagpunta kami sa isang linggong bakasyon sa Florida at nagkaroon ng magandang oras ng magkasama. Sina Laura at Lucas ay nagkasundo kay Amy at Mia na magiging walo taong gulang ngayong taon. Wala na akong masasayang makita na nagkakaisa ang aking buong pamilya. Ipinost ng aking mga anak ang aming mga group photos sa social media na may caption na, "Masayang Pamilya." Sa sandaling nakita ni Susan ang mga larawan, tinawagan niya sila at sinumbatan sa kanilang kahangalan. Sinisi niya sila sa pagtataksil sa kanya sa pamamagitan ng pagsama sa amin. Nag-text siya ng mga pagbabanta na hindi niya ako papayagang makita ang mga bata kung gagawa ako ng anuman upang ipaghari sila laban sa kanya. Tumawa ako sa kanyang mga walang saysay na pagbabanta at nagpatuloy kami sa aming bakasyon. Pagbalik namin, nakilala ng aking mga anak ang aking mga kamag-anak na malugod na tinanggap sila. Natuwa ako na makita ang mga dating ugnayan na muling nabubuhay. Nang malapit na silang umalis, nangako silang mananatiling nakikipag-ugnayan kahit na may mga banta ni Susan. Sinabi nilang nahihirapan silang manirahan sa bahay na yon at babalik sila sa akin pagkatapos nilang makapagtapos ng high school. Niyakap ko sila at nagpaalam. Pagkatapos nilang bumalik, hinarap nila si Susan tungkol sa kanyang kasamaan, ngunit ibinaling niya ang sisi sa akin, inaakusahan akong manipulahin sila laban sa kanya. Ilang buwan na ang lumipas mula nang bumalik sila, ngunit kami ay regular na nag-uusap. Umaasa akong magkakasama kaming muli. Iulat ko sa inyo kung may mga bagong pangyayari. Maraming salamat sa lahat. Update dalawa, kamusta sa lahat? Alam kong matagal na mula noong aking huling update. Maraming drama ang nangyari sa huling anim na buwan. Pagkatapos ng aking unang pagkikita sa aking mga anak tatlong buwan na ang nakalipas, naayos na ang kaso laban sa logistics company. Hulaan nyo. Nakatanggap ako ng malaking kompensasyon, hindi lamang para sa aksidente, kundi pati na rin sa mga kawalang katarungan sa unang paglilitis. Sa unang paglilitis, ang logistics company na ang truck ay bumangga sa aking kotse ay namanipula ang kaso at sinisi ako sa aksidente, kaya't wala akong natanggap na kompensasyon. Muli kaming nag-apela sa mungkahi ng aking asawa at nanalo kami. Sa pagkakataong ito, sinabi ko ang balita sa aking mga anak at sila ay natuwa rin. Gusto nilang makita ako at nangako ako na sila ay mananatili na sa akin. Isang buwan ang lumipas, lumitaw si Susan sa aking opisina, hinawakan ang aking kamay at humingi ng tawad.
Nabigla ako sa kanyang pagdating. Inamin niya na pagkatapos ng aking aksidente, siya ay naging desperado at nakatagpo ng lalaking naghahanap ng sugar baby. Hindi ko alam ang mga terminong ito hanggang sa nag-google ako. Ang lalaki ay may ilang masamang karanasan sa mga batang babae na tumakas kasama ang kanyang pera pagkatapos ng ilang buwan, kaya't nagpasya siyang manatili sa isang hindi gaanong batang sugar baby. Si Susan, na nooy tatlumpu't dalawa taong gulang at may dalawang anak, ay nag-alok ng katiyakan ng katapatan. Malinaw na sinabi ng lalaki na hindi niya ito papakasalan at itatago lamang bilang kerida dahil ayaw niyang ipamana ang kanyang kayamanan sa aking mga anak. Tinanggap ni Susan ang kanyang mga kondisyon dahil ipinangako nitong pakakainin sila at papaaralin. Tinanong ko siya kung bakit hindi siya naghanap ng trabaho, at sinabi niyang hindi siya kailanman nagtrabaho at hindi siya sigurado kung kikita siya ng kasing antas ng ibinibigay ng kanyang kasintahan ng libre. Patuloy niyang sinasabi na ginawa niya ang lahat upang maprotektahan ang kinabukasan ng mga bata. Nainis ako sa kanyang pagpilit kaya't sinigawan ko siya na sana man lang binigyan niya ako ng pagkakataon na makabawi. Kung siya ay labis na nag-aalala para sa kinabukasan ng aming mga anak, dapat niya iyong kinausap sa akin imbes na basta na lamang magdesisyon at iwanan ako. Nilinaw ko na ako ay naka-move on na at wala nang halaga ang kanyang mga pakiusap. Binalikan niya ang lahat ng masasayang sandali na aming pinagsamahan, tulad ng aming araw ng kasal at ang pagsilang ng aming mga anak. Sinabi ko sa kanya na ako ay ibang tao na ngayon at lahat ng mga alaala ay nawalan na ng halaga, nangahas siyang sabihin na siya at ang aming mga anak ang aking tunay na pamilya, hindi sina Ami at Mia. Sinabi niyang si Mia ay hindi aking anak at hindi ako magkakaroon ng tunay na pamilya kasama sina Ami at Mia. Nadismaya ako sa kanyang malupit na isipan. Pinilit niyang tanggapin ko siya muli upang ang tunay na pamilya ay muling magsama-sama. Malinaw kong sinabi na mahal ko sina Ami at Mia at sila ang aking tunay na pamilya, hindi siya. Tumanggi siyang umalis sa aking opisina at gumawa ng eksena, at umalis lamang ng banta ko siyang tatawag ng pulis. Umuwi ako at isinalaysay ito sa aking ina at kay Amy. Natural na nagalit si Amy, ngunit siya ay isang mature na babae at hindi gumawa ng gulo. Sinabi ng aking ina na hindi niya kailanman nagustuhan si Susan dahil sa kanyang pagiging makasarili. Sinabi pa ng mama na si Susan ay bumalik lamang dahil sa perang natanggap ko pagkatapos ng paglilitis. Ang babaeng iyon ay isang gold digger. Nang malaman ng aking mga anak ang pag-uugali ng kanilang ina, pinagalitan nila siya at sinabihang magpakababa. Hindi ko alam kung paano nalaman ng kasintahan ni Susan ang insidenteng ito, ngunit tinakot niya itong paalisin kung muli siyang susubukang makipag-ugnayan sa akin. Labis akong nagpapasalamat sa kanya. Ang huling balita ay ang aking mga anak ay lilipat na sa akin ngayong buwan. Mananatili sila sa amin ng ilang panahon bago pumasok sa malapit na unibersidad. Gusto nilang maranasan ang buhay kolehiyo at manirahan sa dormitoryo. Sa tingin ko, dapat kaming manatiling konektado, ngunit bigyan din ng espasyo upang makilala ang isa't isa. Iniwan ng mga bata si Susan, at sa huli, siya ay naiwan lamang kasama ang kanyang sugar daddy. Sana'y masiyahan siya sa asukal hangga't hindi pa ito nagiging mapait.